Uy, la. Uy, bro, bro, bro. Nandito yung mga iyak, bro.
My God.
Bro, nandito bro. Ang lakas ng iyak, bro. Ang lakas ng iyak.
Uwasin.
Ang lakas ng iyak. Nandyan sa butas.
Nagtata nagtatago pala siya.
Nandyan sa butas. Sige. Saboy mo, saboy.
Hmm.
Hmm, yan. No, ang lakas ng iyak. Hmm. Yan.
Hmm.
Hmm, hmm.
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 Ta.
Yan. Wala.
Nasaan na?
Humina, humina, humina. Humina yung iyak. Ayun, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Uh, DUKYO the Explorer, nagbabalik na naman po. Ngayong gabi na ito ay uh, kasama ko si Mang Kiting para balikan namin yung kubo na uh, may mga iyak ng sanggol. So nung sinabuyan namin ng asin ay nawala sila doon. Pero ang problema ay parang dumarami sila at doon na sa may mga damuhan sila. Uh, parang nagkalat na sila doon. So babalikan namin dahil naubusan kami ng asin uh, nung nakaraang gabi. So ngayon may dala ulit kami ng asin. So papunta kami doon ngayon para uh, kung magpakita sila or mag magparamdam ay gagawin namin ulit yung ginawa namin nung nakaraang gabi. So yun mga ka-explore, uh, tara panoorin nyo po at uh, hanggang dulo. Uh, tara, papunta na kami. Magmumotor kami ngayon uh, para madali kami makaabot. Uh, di na baling mahirap yung daan basta uh, kasi nakakapagod talaga kung hanggang uh, mula dito hanggang doon ay maglalakad lang kami at Uh, maubusan kami ng oras. So magmumotor kami. Ay, motor yung Mang Kiting, talagang napaka subok na nito.
Bro. Ako maghawak sa ah, flashlight mo, bro.
Ha? Sige.
Hawakan mo yung camera natin.
So ako yung maghahawak ng da dalawang kamera.
Ay, asa bro, iyon naman na yung ano ko.
Ha?
Iyon muna.
Naka-play na ba to? Sige, tara.
Naka-close pa yan.
So yun mga ka-explore. So, tara. Hirap ang daan.
Medyo magalaw yung ano natin, flashlight. Kasi ay sobrang hirap mo yung daan mga ka-idol.
So yun mga kamangkiting natin. Napakahirap ng daan dito.
Kahit pagod po tayo mga ka-idol, kailangan tayo magsikap.
Yan. Wow.
My God.
Ano yun?
Huwag tayo magkumot ng flash. Tumutol yung motor natin. Ah, Kahirap gawin. Hindi talaga ng daan. Uy. Sobrang kang layo yung daan natin bro.
Tawid pa kami ng ilog mga ka-explore. Uh, doon sa unahan ay ilog pa yung uh, tatawiran. Lah, hoy. Parang nagloko yata yung motor mo bro.
Ha? Yung ground talaga bro.
Sobrang bigat. Sobrang bigat nating dalawa.
Yun nga eh.
Uy.
Parang nalaglag yung tambutso ko bro.
Uy, la. Uy. Bro, oh, bro. La.
Yun bro.
Nandito yung mga iyak bro.
Ah, my God.
Doon, doon ba daw?
Inabangan tayo dito bro ah. Yung ko bro.
La. Hindi pa kami nakaabot doon sa may bahay pero parang nandito sila sa paligid. Nandito sila sa paligid bro.
Yun mga kadol, parang inabangan po kami dito ah.
Parang nagkalat sila dito. Yun.
Hindi kaya na, ah, bro, nabulabog na sila bro. Yung pagdating natin dun sa ano, sinabuyan natin ng asin.
Hmm. So malayo pa kami doon sa kubo. Pero dito, uh, yan na yung mga sanggol.
Ah, my God. Bro, mainit na bro.
Ha?
Mainit na.
Lo. So nandito kami sa daan. Malayo pa kami doon sa kubo. Ang problema, uh, biglang uh, sumigaw yung bata. Iyak ng bata.
So yung mga kadol, inabangan po kami dito sa daan. Biglang pong uh, may ano, may boses ng maliit at umiiyak mga kadol.
Bro, sa tingin ko, uh, hindi na tayo tutuloy doon.
Ha?
So kasi uh, parang nandito na sila. Parang inabangan yata nila tayo.
Kaya nga eh. Kaya pala ano, parang naano yung tambutso ko. Yung motor.
Hmm? I-ano mo na lang yan bro. I itabi mo muna yung motorsiklo mo. Kasi daan kasi ito. So, yun, dito na lang kami mag-explore mga uh, mga tagapanood natin dyan. Dahil parang nandito lang sila.
Bro.
Ha?
Really?
Parang nabiyak yung ano. Ito na.
Talaga? Nasira yung motor mo? Saan ba yung tumama sa bato?
Iwan ko. Huh! Ano bro?
Uy. Bro, parang nandun banda bro.
Oo. Sige, lugot yan.
Ha?
Lugot at punta natin.
Puntahan natin.
Yung asin, nandito yung asin.
Nandyan na yung asin.
Hmm.
Sige, sige, sige.
Na bro.
Uy.
Nalala mo ito? Yung daan?
Di ba ito yung daan papunta kina Pilimon? Kay Pilimon?
Oo nga.
So, ayun, dito kami natapat sa daan papunta kay Pilimon.
Ito.
Lala, nandun yung boses bro.
Nandun.
Doon sa malayo.
Punta doon.
Medyo mahina. Mahina siya. Nandun, sa ibabaw.
Punta natin. Punta natin.
Puntahan natin.
Ha?
Tara.
Yun, mga kadol, nasa taas ko yung uh, boses. Yung tiyanak. At saka,
So, iwan muna namin yung motor doon sa daan.
iniwan pa namin yung motor doon. Doon. Yun, yun. Huwag lang, hiningan na ako kasi malayo na ito dito. Bundok na po ito mga kadol. Hindi, hindi ko narinig. Hala, tikas pang buwan ngayon, no?
Uy. Ay. Oh, muntik pa akong ma... Yun yung buwan mga ka-explore. So, kaya siguro sila aktibo no dahil uh, malakas yung buwan. Ganun ba yun?
Ano, ano bro? Ano bro, nabulabog natin bro yung kubo.
Ayan na naman yung wakwak bro.
Ha?
Siguro no, dahil nabulabog natin yung kubo. Kaya sila nagkalat ngayon dito sa mga may kahit saan na lang, sa may mga damuhan.
Oo. Kasi sinab sinabuyan natin asin.
Hmm? Baka nga, ganun nga siguro yung nangyari bro.
Nabulabog ba?
Nabulabog natin sila.
Oh. Paano natin si uh, tutugisin to bro? Hindi naman siguro yata sila matutugis, no? Pero may katakutan takutan talaga sila bro. Natakot lang sa asin.
So, siguro kung merong magko-comment bro, anong gagawin? Yun na lang yung uh, gagasundin natin kung anong gagawin sa kanila.
Sundin natin. Sige, sige. Sundin natin kung ano po yung comment nila. Ba, parang nandito bro.
Uy, nandyan? Uy, ingat ka.
No? Dito na naman yung daan.
Ha?
Nandito na yung daan.
Saan ba tayo? Dito o dito?
Nandito yung uh, boses.
Ha?
Nandito yung boses.
Nandyan?
Mm.
Uy. La bro, parang nandun bro.
Nakatakot bro.
Ha?
Um, nakatatakot talaga.
Tingnan, tingnan nga natin. So yung mga ka-explore nandun, parang nandun.
Tingnan mo.
Mahina lang siya.
Mga
Mahina.
eh. Sige, tuloy tuloy tayo.
Uy.
Hmm.
Uy.
Wala pa naman bro. Hmm. Yeah. Ano yun bro? Bangan.
La. May butas.
May butas.
May butas sa lupa mga ka-explore.
Baka yan na naman yung bahay nila.
Ha?
Baka bahay na naman yan.
Sige. La bro. Parang nandun nga bro.
Ha?
Parang nandun talaga yung iyak ko. Mahina lang siya. Nasa malayo kasi tayo.
Pasukin natin yung bangan.
Punta natin.
At saka sabuy, sabuy natin asin.
Sige, sige.
Tara, tara. Ikaw ma kasi nakabutas ka bro.
Sige. Ah, ganito na lang.
Hmm.
Sige, sige, sige. Tara. Saan ba tayo dadaan dito? So, yung mga ka-explore.
Tingnan natin kasi parang nandyan yung boses yung mahina lang.
Doon tayo sa may butas pupunta. Yung lupa may butas. So, doon tayo. So, para makadaan tayo, kailangan muna natin tong hawiin. Ah. Ah. Ayan, pahirapan tayo dito mga ka-explore.
Bro, iba dito yung
Ha?
iba dito yung dyan galing yung boses.
Mm.
Baka dyan bro.
Ano?
May butas.
Ay, ay, ingat ka. So, nandyan. Makadaan pa ba tayo dyan? Hmm. Ingat ko eh. Lala.
Parang nandito bro.
Andyan?
Parang hina na. Mahina.
Yan.
Lalim kaya ito or hindi?
Bro. Parang nawala yung, yung iyak bro.
Ha?
Nawala.
Nawala na nga eh. Kaya pasok.
Wala, wala na tayong marinig.
Pasukin natin.
Ha?
Wakwak na naman bro.
Ayan na. Nawala. Hoy. La. Hmm.
Ano? Tuloy natin.
So, nawala yung, ayan na naman, no? Nawala yung iyak ng bata pero yung pumalit yung wakwak. Uy, magiging dahan-dahan ha. Malalim ba yung butas bro?
Parang malalim bro.
Hmm. So, ingat bro. Baka mahulog ha. Mo, malayo pa naman yung ibaba.
Wala. Malalim sa bro.
So, akyatin namin yung uh, uh, butas.
Malalim sana.
Ingat ka dyan ha. Malalim ba?
Parang hindi.
Ha?
Kaya dyan lang. Parang dyan lang ano. Kasi nabardawnan.
Anong tingin mo dito bro? Bakit nagkaganito to?
Oo nga eh. Hindi ko alam.
So, papakinggan natin muna bro kung meron. Nandito ba talaga yung iyak ng sanggol?
Baka nilin lang tayo bro.
Baka nilinlang lang tayo.
Hmm, wala naman eh. Wala na bro.
Nawala talaga siya no?
Baka nagtago lang siya bro ba? Dahil alam na nila anong gagawin.
Tingnan.
Yun bro.
Tingnan niyo naman yung ha, pagka ano ng ano na to mga ka-explore, butas. Tingnan no. Para siyang kuweba. Para talaga yung kuweba.
Parang kuweba bro no?
Parang kuweba.
Kaya natabunan lang bro.
Oh, bakit nawala bro?
Hmm.
Parang dito yun kanina eh.
Tara.
Sige. So pinakairamdam. Hoy! Bro, mag-ingat ka bro. Hoy! Bro! Nandito bro! Ang lakas ng iyak bro! Ang lakas ng iyak!
Uwasin!
Ang lakas ng iyak!
Hmm. Hmm. Ha? Kaya mo? Sino? Ang lakas ng iyak. Nandyan sa butas.
Nagtata nagtatago pala siya.
Nandyan sa butas. Nandyan sa butas. Dito ka mapak, dito ka mapak.
Hmm. Sige, sige, asin bro, asin.
Yan, yan. Yung asin.
Ah, para akong tinulak.
Am akin na yung camera mo. Hab hag hag hagisan mo ng asin. Hagisan mo. Sige. Saboy mo, saboy.
Hmm.
Hmm, yan. No, lakas ng iyak. Hmm. Yan.
Hmm.
Hmm. Oh.
Hmm.
Hmm.
Ta.
Yan. Wala.
Nasaan na?
Humina, humina, humina. Humina yung iyak. Humina yung iyak.
Wala na.
Bro, may kaunting boses pa, bro. Uy, hagisan mo pa, hagisan mo pa. Mm.
Hmm.
Mm. Yan. Mm, wala. Wala.
Wala na bro. Wala na.
Ayan, nawala na yung iyak. Wala na tayong marinig. Ito yung mga nasaboy na asin.
Wala na bro. Wala na.
Wala na.
Tahimik na talaga.
Sige, sige, sige. Ito yung camera mo. So, observe pa tayo kahit uh, konti lang, kahit sandali lang, kung meron pa ba talagang boses na maririnig natin.
Sige, sige, sige. So mga kadol, nawala na po yung boses. So, yan mga kadol. Ganito pala yung boses ng tiyanak mga kadol. Ngayon ko lang pala, ano, nadinig ko ito mga kadol. Kasi po yung akala namin yung ano lang, uh, sanggol po na rumol po. Hindi pala.
So, wala na tayong naririnig, bro.
Mali pala yung akala ko. Wala, wala na tayong narinig.
Wala na kami naririnig, mga ka-explore. Uh, yan. Sinabuyan na ng asin namin yung uh, butas. Uh, siguro, wakwak, wala, wakwak na naman. May wakwak doon.
Ang daming mga elemento dito. Aswang. Bro,
Sige, sige. So, ang, ang gagawin natin ngayon, bro, puntahan natin si Pilimon, bro, kasi it, uh, itong daan dito sa ibabaw, papunta to kay Pilimon.
patuloy tayo punta natin yun. Sige.
Kakamustahin natin kung meron ba siyang mga na, nakasagupang mga iyak ng mga sanggol.
Sige, sige.
Kasi nagkalat na sila sa damuhan. Ito sa daan, wala na doon sa kubo.
Sige, tara. Sige, tara bro.
Tara, baba tayo.
So yun mga kadol, baba po kami, puntahan po namin si Pilimon.
Sige, sige. Ingat ha, ingat. Mahirap pa ito. Hmm.
Buti bro, nakabutas ka.
Naniguro talaga ko bro.
Oh, bro, nawala yung butas.
Delika, delikado kasi itong ginagawa natin.
Hmm. Nawala yung butas ko. So ayan mga kaidol, no? Ah, uh, uh, lang po natin sa ganun. Ah, dito lang po natin pagpapatuloy ito. Ayan mga kaidol. Sana po ay uh, maraming maraming salamat po sa inyo.
So ayun mga ka-explore, uh, hanggang dito na lang to. Uh, kasi maglalakad pa, pa kami bahagya doon papunta kay Pilimon. Kakamustahin namin siya.